Paano mo nga ba malalaman kung align ka sa goal mo? Hi guys, this is your Lady Boss Builder Jessica. Welcome back to my channel kung saan ang life, mindset, at wisdom ang bida. So for today's video, ang topic natin is paano mo malalaman kung align ka sa goal mo? Paano mo nga ba malalaman kung align ka sa goal mo? Para lang sa mga hindi nakakaalam sa mga viewers ko, isa akong entrepreneur. Okay? So, paano ko nag-umpisa? Paano ko nalaman na para dito ako? Kung napanood niyo yung previous na video ko, kung saan ang title is Paano Ko Napatawad ang Aking Tatay, sinabi ko doon na parang may kulang sa buhay ko. Isang sign na naka-align ka sa isang goal is nafe-feel mo na parang may kulang. Nafe-feel mo na parang may kulang sa buhay mo. Parang ako dati, sa experience ko to ha. After mangyari nung mga masalimuot na mga bagay sa buhay ko, meron akong hinahanap na hindi ko alam kung ano yun. Kaya ang ginawa ko, kung saan-saan church ako pumasok para hanapin lang yung sarili ko. As in, kung ano-ano yung mga ginawa ko. Nung bata ako, alam ko sa sarili ko na magaling ako magbenta. Kasi kahit ano, binibenta ko yan, lalo na pag kailangan ko na ng pera. Makakagawa at makakagawa ko ng paraan para magkaroon ng pera. And kahit ano pa yan, nabebenta ko talaga. Hindi ko alam dati na entrepreneur, na naka-align ako for entrepreneurship. Ang dami kong trinay. Trinay kong magmanahi. Alam niyo yung mugs? Yung mga printing mugs, yan, trinay ko din yan. Magtahi ng mga gamit, ng mga damit, gumawa ng sariling damit. Pero napapagod kasi ako eh. Tapos parang nararamdaman ko sa sarili ko na hindi ako inspired o motivated. Sa umpisa ko lang gustong gawin. Na-try ko din na magturo or magtrabaho, work from home, online as ESL teacher. Pero Wala rin, hindi rin nagtagal. Hanggang sa nag-pandemic. Hindi ko ine-expect na lahat ng mga napagdaanan ko before or lahat ng mga pinagdaanan ko, isa pala yung bawat mga pieces na mga yon is part ng kung ano man yung binubuo ko ngayon. So balik tayo dun sa usapan na paano mo malalaman na naka-align ka sa goal mo. Masaya ka sa kung ano yung ginagawa mo. Meron yung time na mapapagod ka physically, pero pag tinulog mo, kinabukasan, ano ka na naman, kumbaga na-energize ka na naman, go ka na naman, hindi ka nagsasawa sa kung ano yung ginagawa mo. I mean, very passionate ka dun sa kung ano yung ginagawa mo. Second sign para sa akin na align ka sa kung ano yung goal mo is sa umpisa pa lang, susubukan ka na. Pag binabato ka ng mga challenges. Katulad ko, di ba? Nag-umpisa ako sa Baguio na magbenta. Pero bago yon, pinag-pray ko muna. Na sinabi ko kay Lord, ikaw na bahala, ito talaga yung gusto ko. Actually dati hindi pa ako talaga sigurado kung para dun ako. Basta ang sure ko lang is mahilig akong mag-build. Mag-build gamit yung kahoy, ganyan. O kaya ko basta sa mga constructing materials, mga handcrafts, ganyan. So, mahilig talaga ako dyan. Pero hindi ko alam na dun ako naka-align. Before, nag-start ako sa Baguio as ako lang mag-isang gumagawa, tas tinulungan ako ng kuya ko, ganyan. May mga tumulong sa akin, kapatid ko, yung anak ko. Tapos, nag-decide ako na magpunta ng Manila. Lumabas sa comfort zone ko. Pero bago yon, tinubuan ako ng tumor dito. Siyempre, pag may mga ganun na mga pangyayari, magkakaroon ka ng doubt. Para sa akin, tinetest tayo ni God kung magpo-proceed pa rin na tayo or ipopursue pa rin natin yung gusto natin kahit na bigyan niya tayo ng mga challenges. Nagkaroon ako ng konting doubt, pero hindi ko hinayaan na yung doubt na yun is lumaki. Lumaki ng lumaki. Kasi nga, di ba, where your attention goes, energy flows. So, nagkakaroon ako ng doubt pero kinat ko kaagad yun. Sabi ko, hindi. Ito yung gusto ko. So, kahit anong mangyari, gagawin ko. So, kahit na ganun yung nangyari, nagpa-opera lang ako, tinulungan ako ng mother ko, ganyan. Nagpa-heal ako. Tapos, after nun, pumunta na ako ng Manila. And after nun, naging successful naman. Isa pa na sign kung paano mo malalaman na align ka sa goal mo is lahat ng resources. Lahat ng resources, parang ang bilis mo hanapin.
Katulad niya, nung nagpunta ako sa Manila, hindi ko alam una kung saan ako tutuloy, kung saan ako bibili ng mga materials ko para sa itatayo kong negosyo, at kung saan ako hahanap ng kasama kong gagawa. Pero lahat ng yon, as in, ang bilis, ang bilis ko lang nakuha. Parang nag-align sila. Nag-align sila ng ganung kadali. Para kung ano man yung first step ng goal ko is makuha ko. So yun, isa pa yun sa mga factors or sign para malaman mo kung naka-align ka sa goal mo. And actually, marami pang signs para malaman mo kung naka-align ka sa goal mo. And hanggang ngayon, andito pa rin ako sa learning process para mapatunayan ko talaga na naka-align ako sa goal ko. If para sa inyo may value tong video na to, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you for watching, and I'll see you guys again on my next video. Bye-bye!